Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na napigilan ni Sunshine Cruz ang kanyang damdamin matapos kumalat online ang ilang pekeng balita na nag-uugnay sa kanya kay Atong Ang. Sa isang social media post, ibinahagi ng aktres ang mga screenshot ng mga post na aniya'y nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanila. Bawat larawan ay nilagyan ni Sunshine ng fake news na label upang malinaw na maituwid ang issue. "Sharing misinformation is not advisable, especially if the news comes from a questionable site. Be vigilant, family and friends," saad niya sa caption. Hindi lang basta pagtanggi ang ginawa ni Sunshine, nagbahagi rin siya ng ilang tips kung paano matukoy ang balita kung ito ba'y totoo o hindi. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagsusuri sa source at ang pagiging responsable sa pagpasa ng impormasyon. Umani ng suporta ang aktres mula sa kanyang followers. Matatandaang naging usap-usapan kamakailan ng isang Instagram story ni Sunshine na nagpapakitang magkasama sila ni Atong Ang. Para sa ilan, tila ito na ang soft launch ng kanilang umano'y espesyal na ugnayan. Dagdag pa rito, magkasama rin silang naging ninong at ninang sa isang kasal na lalo pang nagpainit sa spekulasyon. Ngunit tila nilinaw ni Sunshine sa kanyang pinakahuling post na hindi dapat basta maniwala sa lahat ng nababasa sa social media. Sa panahon ng fake news at soft launch, may karapatan ba ang publiko na manghimasok sa pribadong buhay ng mga artista? O dapat bang igalang ang mga bagay na pinipili nilang hindi kumpirmahin?